Yung mga relo ni mga matataas na presyohan ni Boss Dan dito ah. So ten ah, ten K ito mga isa, ten K yan. Yan mga ito mga papel ah. So ten thousand. So yan mga negotiable pa daw yan mga yung mga relo natin. Oh, waray, waray. Waray, pakilock na, Ray. Ray, pagkasarado mga uh, sarado mo. Okay, salamat. Ay, sorry. Ayun, oh. twelve thousand. Ayun, oh.
Mga super na yan eh.
Si ma'am, oh. So, twelve thousand to. twelve thousand. Sa? Yan, kay boss.
Matibay yun. Ano ito, subok ko ito eh.
Saan na si ano? Tambon ngayon. Ito. So, bago rin to. Ano to?
Mga bago yan.
Omega. Yan, Omega. Yan, si boss, oh. Shoutout mo sa lahat mga subscriber natin, no? Samahan nyo ako at mag-update naman tayo dito sa uh, mga relo ni Boss Dan. Okay. Dami na bili, boss, ha. Yan, magkaiba naman tayo sa mga mga update tayo dito, no? Papakita na sa mga presyohan ni mga ano ni relo ni Boss Danny. Oh, Boss Dan, no? Oh, shout out, shout out po sa mga customer po. So may customer po si Boss Dan. So, yan.
Ay, maniwala.
Yung mga dito mga presyo ni Boss Dan na mga relo. Sa mga katulad yan.
Meron ako nabili sa'yo, five fifty.
Omega.
Pag kung hindi namamatay,
So bumalik naman sila ni ma'am, oh. Sa mga customer ni, ni Boss Dan
Relo.
sabihin,
sa kay ma'am, oh. Yan sila ni ano sa mga Omega.
hindi, no way.
Yan.
Bayaran ko ng dalawang daan kung nabibigatan ka.
<laughs> Yan. Si ano doon ang customer niya, no, diyan dito na bumalik si uh, customer.
Wala na ibang ano. Ito, tag
Oh.
Tag yan.
Ha? Magkano?
Yung number one din is okay ni Boss Dan, no?
Magkano yan? Ito magkano to? nine hundred to. Ito ba yung nine hundred? Ha? Yan ba yung nine hundred?
Yan to. Oh. Ito boss. Matibay ito. Ganun-ganun lang to. Relo na yan. Akala mo, ano yan? Ako po. Kung automatic yan, hindi oo.
Napipihit ba yun? Napipihit ba?
Mura lang yun, pero grabe matibay. Ang ano ito, subok ko ito eh.
Ang dami nabili, oh. Taga saan nga yun? Taga saan nga to? Taga saan nga yun?
Ano yan eh. Sa Pampanga yan eh.
Mag-asawa. So, dito naman sila.
Kunin ko to. Kasi pagka bumili ka na, kita mo yung mga tornilyo.
Stainless.
Kita mo yung mga tornilyo para hindi malaglag.
Hindi sir, magkano ganito kayo? Boss Dan! Boss Dan, magkano ba to? two eight?
May relo dito na ano, three to four, five days, hindi
two eight.
Oo.
na hindi mamamatay.
Oo.
Samba ka.
Nabili ko kay
Ibig sabihin talaga, subok rin pala talaga to. Hindi siya mga...
Oo, pupunta nga ako sa sampung libo ngayon eh. Kung sino makakapagturo eh.
Oh?
sampung libo. sampung libo.
Oh?
Sino makakapagturo ng pinakabest na relo.
Oh, pa palaisipan nga ni, palaisipan na doon eh.
Kahit na, kahit na, pati clone, pati clone.
Oh.
Hindi ubra. Hawa mo muna. Hawa mo muna.
Mayroon siya nabili na relo na branch na dito binili.
Dito sa dito.
Na apat na linggo, apat na araw.
Hindi, tatlong, three, three to five days.
Tatlong araw hindi na mamatay.
Hindi na
O, three to five na hindi na mamatay. Ayan.
Ito, hindi na ito carbon.
Delay pa yun. Wala na ibang ano.
Wala na, yan lang.
Ito.
Ito yung nakuha na yung isa eh. Lima lang to, boss. Ikaw.
Yan, shout out po sa ano.
Itim sa'yo.
Yam yam. <laughs> Meron may kasama nga.
Ano boss, ano sa'yo?
Yeah, yeah, ito, ito, ito.
Ito yung ano.
Ito na lang oh.
Mayroon siya na ano dito. Mayroon siya na pili ah, dito.
Ito sa akin.
Ah, nandiyan na.
Yan ang
Ay, binili mo ba? Ano yung collector mo lang din, boss? O ano mo?
collector.
Collector lang. So, nagbibili dito rin nabili ni boss.
Kasi bibili ako sa Stella ng ano, pareho lang ano, ang ang kasi nineteen eighties pala bumibili na akong mga relo, bata pa yung
Oh. Presyuhan. Oh. Yan mga So, ayan, namimili si boss.
Wala lang akong nakita dito na relong black. Ah, Seiko, Seiko five na black.
Ah, black dial.
Hindi, buong, buong, buong black.
Black talaga siya. Eh, katulad nito, katulad nito.
Wala. Ayan, ganyan na ganyan.
Oh, yan. Mga pero Seiko, Seiko five siya.
Pero, Seiko five.
Okay.
Laki nito. Ganito kalaki rin, ano.
Oh, black. Yan.
Wala akong makikita. Napakabihira lang gawin.
Ano yan, super phone yan?
Huwag mo nga yung mukha ko.
Oh. Yan, customer ano.
Kaya umanga, umanga lang ako dito, five days.
Oh, hindi daw na namamatay. So naman, lalaki oh.
Ano lang.
Ito na siya, ano, pambunting.
Kahit plastic. I-ano ko lang sa ano, towel.
Alam naman ito.
Maganda tong relo na to.
Oo, mga bago.
Lahat ng mga relo maganda. Kaya ano lagay, di ba, sa box.
Oo, di ba? Hindi, hindi na lang kita panibigin.
Lalagyan mo ng ano, ilaw para ano.
Magkano to? Ah, one thousand, oh.
Hindi, nine.
Pahingi, pahingi ako
Bossing.
Hindi, ayaw ko. Eh, sinasabi naman yun.
nine thousand.
Hindi, kukuha pa ako.
Oo, pero, pero yung pagkaklo naman talaga nito, pag malaki, hindi yung tulad ng iba.
Kukuha pa ako. Di pa, eight. Eight. Ha? Eight.
Tulad ng ibang kulo na kulo talaga. Ito, tatapatin mo lang, pwede pareho kasi hindi nga naman ginagawa.
nine hundred
Pero yung pagkapit mo,
Ah, maliwanag na oh.
Dito ka na lang tumawag, boss.
So, yan mga guys, ah.
hindi ho tayo naglulukuhan dito. Kasi sinasabi, pag sumisuso, ito million, may mga twenty-three million yung iba nito eh.
Muna ito tawarin sa nine hundred, dito ka bumawi.
Pero nabili mo, boss?
Pero ang ano naman nito na, ito naman, kuya, damat ano?
two nine.
Nabili mo na yung isa, di ba?
Hindi, linggo-linggo kasi bumili.
Nakom
Nung linggo bumili ako.
Ay, hindi na kaya to, boss.
Ceramic ito.
Kasi two eight nga ang benta nito niya.
Kasi tuto lang ang benta ko.
Ay, ayaw gumalaw ha. Baka sabihin, teka lang, uugayin natin ha.
Tuto lang. Tuto lang.
Uugayin natin, tapos may lock na.
Hindi ito sa Toto, ha. Kaya. O na.
Ano?
Good na. Nagkasundo ka agad.
Saka Toto,
Ito, uugayin natin, uugayin.
Magkano?
three one.
Para next week balik ako.
O, yun na, gumalaw na.
Magkano?
Toto.
Toto na nga daw.
What to? Tuto? Sagad ko. Ha? Ikaw magkano sagad ko? Ito, ito, ito.
nine hundred nga ito.
twenty K.
Oh.
Diyan ka na lang tumawad.
three K.
Anong gawa nito?
Toto, three K, oh, nine hundred. Parang bawi lang din.
Kaya na itong isa eh.
Yan, oh. Talagang ano ni boss, oh.
Hindi nga, collector, collector.
Bali, apat na relo? Ap oh, apat na
Hindi.
Dito lang, pasok mo
relo.
Dito nakabili ako dito nung nakarang linggo.
Ikaw, kuya, may napili ka.
Ano lang.
Sa iyo mo, kuya.
Anong tatak yun, boss?
Magkano mo nakuha to? Saan mo nabili to?
Hindi lang yan.
Kasi pero ganda, no? Magkano mo naman nakuha to?
Anong tatak to? Anong tatak yung oray?
E P, Andemars.
Eh, N D Mars.
Matagal na rin nagamit ko.
Andemars ba?
So, ang price yan, two thousand
Ito magkano yung ganito?
Dito rin, bili.
Ito magkano?
Rolex.
Hindi.
Hindi naman ito ka ano ng ano,
Ah,
Taguyer.
practical ka lang eh.
Magkano to?
sub-viewer.
Dan! Dan, magkano?
Bortan, sagad, sagad.
Magkano dito?
Dahil nanood na kay Papansin T V, Elmo Balyoso at saka Tony Vlog,
Piso.
Ano boss?
bibigyan ka ng
Pinaka-best yan, ha?
Ito na lang sa'yo dito.
Oo, okay na eh. Ayan, ayan na lang, oh. Sana dilaw.
uh, ano rito kasi marami rin bumibili.
Ito, kung yan.
Madumi lang, eh. May
Ito na, ito na.
Eh, ang problema ko rito, dito nga si Kuya.
Dami oh.
Kuya, okay lang.
Dami na kuha oh.
Papalit ko sa yung camera. Yan, yan. Saan galing pa kayo, Kuya?
Ah, ano, dyan na Santa Mesa.
Ah, ito, subscriber ni Papansin T V ito, ha?
Papansin.
Oo, maraming maraming salamat. Ako, si Peter Paul, oh, idol natin yan. Mahilig ka rin pala, Kuya, sa relo, no? Alam na alam yung mga presyo ni Kuya, no?
Ubos na ang tindahan.
Ito nga po, yung black.
Say madam, good morning.
Eighty-five thousand ito. Kaya wala wala ko dito pagawa.
Linggo balik ako. Ha?
Ito, walang pyesa na ano, available.
May bago ka ba?
Ay, sayang, ano?
May linggo, sa linggo may bago ka ulit.
So, yun lang. Good morning po.
Pero mo, ito, ito, Papansin.
Yan, si ano. Kuya Dan.
Ito. Oh, ito eh.
Ilang piraso?
Tony, Tony Black.
Anim.
Elmo Balyoso.
Yan, so mga kasawa, yung mga so kumuha, bumalik naman ni Boss Dan para kumuha ng mga relo, anim na piraso sa mga customer.
Asan yung mga clone? Mga nakabox.
Number one din ng mga customer ni Boss Dan, no? Dito lang po sa Carmen Planas, so mag-asawa na yan.
Ah, tinanggal mo na?
Yan.
Ito yan, ito yan, yung mga nakaganon.
O, bumalik-balikan talaga ang mga relo ni Boss Dan sa mga mga parokyano niya.
Wala akong black. Ito, isa lang.
Dito sa ano.
Bakit yung gray eh? Wala akong black. Madumi, madumi eh.
Okay.
Titanium, titanium pala yung ano niya.
Oh, shout out po sa mga ano.
Kaya, thank you, boss.
Yes, ano niya, Richard niya.
Linggo.
Bibibisa pala ito.
Dito lang sa mga ano.
Titanium yung ano na to? Ito? Ako, napakamahal ito.
Wala, hindi na nagwarak-warak.
Oo nga.
Nagwarak-warak na. Mamahal yun. Magkano pa naman yun?
Dose yan.
Pero mo, yung bakal pa lang na titanium, naku, napakamahal na ito.
Ha? Okay na ba? Bakit? Ano bang tatak yun?
Ha? Kahit
Richard Mille.
Ha?
sabihin mong na titanium.
Pero mga clone to.
Clone to ah.
Super.
Magkano ito, kuya?
Tag, okay lang to?
Ito raw, ito, ito, ito.
Hindi. twelve.
Ah, kalo, takangaw ka.
twelve thousand yan.
Ayun oh.
Baka naman sabihin nyo, napakataka naman bibili nito.
twelve thousand to mga ganitong relo mga guys oh. Yun oh.
Mga super na yan eh. Kahit, kahit basa-basa mo na yan sa tubig.
Dinadahan-dahan ng para
So, may nakita ko sa tubig to eh.
yung may mga kasosyalan dito.
Automatic.
Richard,
Ano, super clone ano?
Oh, super clone.
Super clone.
strap niya.
Oh, shout out po kay la ma'am. So, yung mga number one mga suki ni Boss Dan.
Tapos,
Eh, yan. So, magkano mga presyohan yun?
Saan?
Magkano mga presyohan yun?
twenty thousand yan.
twenty thousand?
Hindi, walang twenty dyan. Nasa fifteen o twelve.
Lapit mo na ako.
muna ako, tag-yower.
Ganyan dito.
Sub-viewer.
O muna ako. Ito, ito, ayun, ayun yung card.
So, magkano ang presyohan yan, boss? Yan, mga guys. So, sila mama. So, bili ng mga relo.
Pakita na daw. <laughs>
Okay.
Eh, anim pa lang po dito.
Ano boss?
Anim pa lang po. Oh! Ah, ano, Patek Philippe?
twelve thousand? twelve thousand?
O, Patek Philippe, meron dito.
Ah, sige po. Ay, super close.
Tara.
Sandali. Model, halika nga dito. Hawakan mo muna, ikaw na naman yung model.
Dan lalagyan mga guys, oh.
Nakuha yung na-vlog ko yun.
Magkano yung basta?
Ito.
Oh!
So bagong ano. Yun, no?
Basta mag, mag, magkano yan? Magkano?
Sampu.
Ano? Dose. Opo.
So lalagyan pa lang pala.
Ano ba ilagay nyo?
Lagayan pa lang panalo, no?
Po?
Saan ngayon yan? Sa ibang bansa? Dito lang.
Oo po, mabigat.
Si ma'am, oh.
Ayun po. Ano ko kukunin dito? Oh.
Ito, ma'am, para ma'am.
Hindi namamatay eh.
Yung ano po?
So twelve thousand to mga guys, oh.
Araw-araw nag-a-adjust ako rin.
Ah, sige.
Ayan.
Oo. Eh, ba't hindi pa maano?
twelve K. So yan mga guys, oh. So ito po yung lalagyanan po mga guys, oh.
Taka, di, pinauupo kita dito.
twelve thousand.
Ayaw mo umupo. Sandali lang, may nasikaso pa ako. Relax lang. May nasikaso pa ako.
Ito yung mga Rolex na ano.
Ah, basa. Okay. So ito yung pinapakita natin mga relo ni mga matataas na presyuhan ni Boss Dan dito, ah.
Ano po?
So ten, uh, ten K to mga guys, ah. ten K yan, ah. Yan mga ito mga papel lang. So ten thousand. So yan mga negotiable pa daw yan mga yung mga lalagyan.
Ay, orange. Sige po, wait lang. Tanong ko po.
Oh, waray, waray. Waray, pakilak na, waray. Waray, pagkasarado mga.
Ito po, oh. Ito.
Ah, sarado mo. Ay, salamat. Ay, sorry. Yan dito.
Kaya, kaya,
So bago rin to. Ano to?
Mga bago yan.
Omega. Yan, Omega.
kaya, sige, saglit lang ha.
Ah, sige po, wait lang. Ah, sige po.
Yan si Boss, oh.
Ito dito, at master na.
Opo, opo. Pwede, pwede pa.
Alin dyan sa dalawa? Ito?
Yan si Boss, oh.
O, tagalin mo ah.
Tanggal mo to. Alright.
Uh, eh, yan, yan. Ulit.
So, kamukha sila na. Yan.